Isa nyo sir na bus, meron pa.
Isa lang po, isa lang. Okay mga kabiyahero, mag alas siyete po ng gabi mula po doon sa Currimao ay dumaan po tayo dito sa bayan ng uh, Batac, Ilocos Norte. Dahil uh, sabi po ng aming mga pasahero, eh masarap daw po ang uh, empanada sa lugar na ito. So timing naman po na ngayon po ay Huwebes Santo, kung kaya't uh, pakiusapan po para kami makapasok at mailapit po sila doon sa kanilang uh, pupuntahan dahil uh, baka kasagabal nga daw po kami dahil uh, nagsisimula na po yung uh, prosesyon mga kabiyahero. Bilang isang Katoliko po na sa, sa dinami-dami po ng uh, mahal na araw na nagdaan sa ating buhay na lagi po tayong uh, present sa mga ganitong gawaing pangrelihiyon, ay isang pagkakataon po na kahit nasa malayo akong lugar, eh kahit papano eh para bang uh, kasali ako sa pagdiriwang o paggunita ng uh, Huwebes Santo. Kung kaya't kinunan po natin itong mga imahen na ginagamit po sa kanilang uh, prosesyon. Pero ang ikinagugulat ko po, dahil alam ko naman na ang Ilocos Region po ay marami ang mga Katoliko dito. Sa katunayan, ang mga simbahan po sa maraming bayan dito sa Ilocos ay napakatatanda na, almost tigpa five hundred years na po. Eh kung bakit kukunti po yung sumasama sa prosesyon. At maging dito po sa ating gawing kaliwa ay kaunti din lang po yung mga tao na may hawak po na kandila bilang uh, pakikiisa dito po sa ginagawang uh, paggunita sa araw ng Huwebes Santo. Yun po yung napansin ko sa lugar na ito. Hindi ho ako makapaniwala dahil alam kong napakaraming simbahan po dito ang naitala at naging uh, proklamado bilang World uh, UNESCO Heritage mga kabiyahero. Eh kung bakit uh, ganito lang karami yung mga taong sumasama sa prosesyon.
Ang isa pa pong napansin ko rito ay bakit uh, mahaba na po yung nagdaang prusisyon, eh bakit parang wala hong nagdarasal ng Santo Rosario. Yan pong pagrorosaryo ay kadalasan pong ginagawa yan sa mga prusisyon po ng simbahang uh, Katoliko. Okay, paglingon po natin sa gawing uh, kanan, eh bakit parang nilampasan po yung simbahan ng Batac, mga kabiyahero? So, lilipat po tayo dun sa kabila ng bus at titingnan po natin bakit parang kakaiba. Bakit ito'y nilampasan nila yung simbahan? Eh, dapat doon po nagtatapos sa simbahan yung anuman pong uh, prosesyon. Doon po siya manggagaling at dapat ay doon po siya magtatapos. Kaya lang nakita po natin ay kumanan pa sila, mga kabiyahero. Sa punto pong ito, hindi na po tayo nakatiis. Magtatanong na po tayo.
Ba't lumampas sa simbahan?
Doon sila kuya. Sa kabila.
Ibang simbahan? Katoliko rin o Aglipay?
Aglipay. Aglipay po.
Ah, Aglipay ito. O ito.
Aglipay rin kuya. Hindi lumabas yung Katoliko.
Bakit?
Bukas. Lahat-lahat na sila bukas. Mahaba-haba na.
So wala siyang istasyon general kanina. Yung may mga kubol sa bawat kanto, wala.
Diyan lang sila sa simbahan.
So Aglipay pala ito.
Yung bukas, yung bukas, yun yung ano, talagang matagal.
Rene, sabi ko ba't lumampas sa simbahan? Hindi pala Katoliko. <laughs> Aglipay pala. <laughs> Yung prusisyon.
So, hindi pala dito.
Hindi pala siya sa Katoliko.
So ayan po mga kabiyahero, bagamat uh, nasagot na po yung ating mga katanungan at nalaman po natin hindi pala sa simbahang Katoliko ang prusisyon na ito, ay pinili po natin ituloy yung pagkuha ng uh, video upang kahit papaano po ay maihatid ko po sa inyo yung isang mukha ng tradisyon na hawig na hawig po sa mga tradisyon po ng uh, simbahang uh, Katoliko. Kung sa bagay, ito po kasi si Father Aglipay ay isa pong uh, dating paring Katoliko na nahiwalay lang po dahil sa isang uh, ideology, mga kabiyahero. So sana po naibigan ninyo at marami pong uh, salamat mga kabiyahero.